Dire bay, dire bay, dire bay. Tudlo, tudlo ta ka bay ha. Itorta ka na ng imong bagong kuan.
First time bro ko dol lang yan yung tawag dol.
First first time ka, sus, wala ay, wala na, uy kurat ni mo ni ikaw pa.
First time oh. Di ni mga tiki-tikiling siguro.
Kini diri ni sa kuan, kini kining gamay, kini may nag-iiba oh.
Ang may oh.
Ala, ala murag di man ni makayawa.
Raw, makasaka, tagam ka na, gamay ka
Okay. So ni. Kini, kini sa sa kuan ni siya bay. Sa relay, relay na niya ha.
Manirili. Lakaw na narili.
Lang. Ma.
Kasi kasi. Kambyo atras sa bante ni.
Kini sa kini siya sa kuan ni siya sa breaker asa oh bay bro.
Abay bro. Oo.
Kini. Og pati ni pag tikitin ba kay tikitin diri ah. Kini siya siya oh. Kita na nimo, kita na nimo
Unsa man na? Kini ang sa maxi ni.
Kini emergency off to, emergency off ni siya.
Piraw na mo off.
Oh, pwede na siya.
Way na handbrake na niya, way handbrake ni.
Pag nakahunong ka, pag naka-neutral, automatic handbrake siya.
Lock.
Automatic lock.
Accelerator ni. Kaya lang accelerator ni boss.
Ah?
Kaya accelerator.
Ay, dili na, dili na ang ang kuan na na, ang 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 kuan na, na niya na dias kambyo pag imong tudahan, mutudan na siya.
Asa ba niya?
Naa ka diri magkontrol.
Akin na makontrol na.
Oo, ari ka diri magkontrol.
Kata mo sinupot eh. Dapat hangin.
Oh, kinahanglan mo file sa tadrik na may mga ligid diha na way mga interior oh, way rim. Wala may mga ligid. Okay ra ni siya basta daghan lang kaya ra na siya.
Ato sa ko palengke kadali ha.
Ha?
Muli na mo dayon di pa ani mo niapon.
Ik ikaw, unsa man, unsa may plano?
Niapon sa talbalay mo.
Ikaw.
Hmm, ato sa ko merkado kay tabangan.
Ano lang ko parada diri ah. Safety man siguro diri.
Pwede na ko unya na unya nakagawas.
Ah, asa may imong balay?
Ta ako tabangan ako misis ito.
Oh, tawag taw tawagan tara ka. Ha?
Sa palengke ha.
Sige bye, sige bye. Salamat kay bay ah. Salamat kay bay, bay Dinis. So yun mga bay. Ay, yung barrier sira ka ngayon. Ay ito. Ha? Ang sikip dyan. Putik na yan. Ha? Naku po. Ang sikip dyan. Puntahan mo nga doon dyan. Dyan tayo papasok.
Ano pangalan? Amalia?
Yan, yan. Oh, yan na yan. Kasi mga dusan yan, oh. Hala ka diha. Ang sikip dito mga bay. Naluko na. Ang baba pa ng mga wire, oh. Ang the best natin dyan, makapaabante na lang kasi paglabas natin, atras, diretso na yan, oh.
Dito. Tapos atras ka pa, pa, paloob.
Sa harap.
Matigas ba yung ano dyan? Hindi ba yan ma, ano, malambot?
Ano na, napitpit na.
Ah, atras na lang tayo, atras na lang tayo, atras tayo. Parahin mo dito sa tulay, sa may tulay, sa may tulay. Mababa pala yung wire na yan. Puking inang wire na yan. Mababa yung wire, tingnan mo yung wire ah. Mababa yung wire ah, mababa.
Diba nga yan?
Diyan yung wire dyan, tingnan mo ah. Wire, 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 tingnan mo.
Kaya, alalay lang.
Ano, ano ang nangyari?
Para, para! Abante na, konti!
Tingnan lang, tingnan lang, makakagat kasi itong kambyo pag biglang ano eh, kambyada eh. Sungkitin mo, sungkitin mo. Sakay ka sa trailer. Eh, sure mo, eh, sure mo ha. Diyan sa palong natin ha, tingnan mo dyan. Sasabi tong wire to sa palong natin dyan. Sa palong natin. Sa isa, sa isa, tingnan mo sa isa, tingnan mo sa isa.
Sige, diretso. Alalay lang ha.
Yung isa, yung isa, yung isa ha.
Sige, alalay lang.
Mababa ba dyan sa isa? Mababa? Dito sa ano?
Alalay lang para sa ulo.
Dito sa ulo, sa ulo, sa ulo. Diyan, sa ulo dyan, tingnan mo, tingnan mo. Dito na tayo mag-unload. Di natin ipasok. Dito na tayo mag-unload.
Siguro tayo magputol ya.
Pwede na dito. Okay na yan. Ay, hindi tayo pwede makaputol dyan. Hindi tayo makaputol. Dyan, ipasok natin. Hindi tayo makaputol sa girder.
Sige, mat mataas naman yung ano. Sungkitin ko na lang. Ay, alalay lang ya. Atras.
Tingnan mo yung wire, yung wire, yung wire.
Teka, teka.
Wire, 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 yung ulo ha, yung ulo.
Eh. Eh. Lagpas na.
Lagpas na ba? Isagad natin doon para makaputol tayo sa girder. Hindi natin ito maputol ang girder sa ano, oh. Masyadong maanong kalsada. Kalsada, lubak.
Para, para.
Okay na, pandarin mo na yung makina. <laughs> Kabila. Okay na. Putol ka, putol, putulin mo yung ano, hose. Hose, hose, hose. Tuloy mo, tuloy mo hose. Diin mo muna. Tingnan mo yung lock, dad, yung lock. Yung lock, yung lock. Tingnan mo yung lock ha. Itaas mo yung ano dyan ha. Pag putol, itaas mo konti. Ay, Ah. Turnover na ko nilang advice. Shout out.
Saan ni kambyo ni sir?
Shout ani ha.
Ato sa bantay ka mo ni?
Oh, atras sa bantay raman na.
Idol naman ako operator ah.
Oh.
Katawad lamang ko sa mga kauban ha. Jolito.
Basta mga Bisaya, basta mga Bisaya, power kayo na.
Idol, operator.
<laughs>
Nara ka mong operator sa pison, no?
Ha?
Ay saba diha.
Operator sa pison.
<laughs> Yati na. <laughs> Kaya say.
Boss, may receive ba?
Oo na ah.
Basta pero pero naog na ni.
Ikaw dito na naman ka, ibutang ko no, irumbura, itapar sila.
Dire na dyan, dire na dyan, dire na dyan. Dyan, dire na dyan, dire.
Sana, zero nine five.
Kana.
Wala na oh.
Ah, ayan na na dyan, ayan na dyan.
Wa may break lagi ni. Maria, ay.
Sagwala na gali ng isa.
Lapin to.
Kahoy na lang.
Haman kuno gaw, haman. Unga da.
Dire ba, dire ba, dire ba. Tudlo, tudlo ta ka ba ya? Itorta ka na ng imong bagong kuan.
First time pero ko dol lang yan yung tawag dol.
First, first time ka, sus, wala ay.
First time oh.
Wala na, uy, kurat ni mo ni ko pa.
Di ni mang takikiling siguro.
Kini, dire ni sa kuan. Kini, kining gamay, kini, may nag-iiba oh.
Ano may
Allah, Allah, murag di man ni makangyawa.
Una, umakasaka, tagam ka na, nabay ka
Eh. So ni. Kini, kini, sa sa kuan ni sa bay. Sa relay, relay na niya ha.
Manirili. Nakaw na nirili.
Nakaon ba kaning relay niya? Kana nakaon na. Ay.
Nakaw. May un oh.
Amot og nakaon ba kani? Ay, ana lang nato na. Ay.
Ay may bukan na
Oo. Pero kung kuan god. Tapos sira ana ra god. Ay. Kaya kaya. Tapos pandara bay oh. Pandara bay, pandara bay. Kini ang susi bay. Kini kini oh.
Kini.
Shout out sa operator. Pinakamalakas sa operator ni Madam Amalia.
Paan. Paan.
Sige.
Ada ah, kulbaan mo na.
Wala lagi kon, boss.
Sige, start. Sige pa, sige pa.
Wa.
Ay, ay, patay to, patay to.
Kanto, patay to.
Patay to isa. Atong iyon. Okay, okay, abi na, abi na, abi.
Taga na lang na boy, boy.
Patay na yun, ay.
Yun na na. Ano nga niya?
Ah, ah.
Okay na.
Ah, okay na, tag parehas naman sila susi, bay.
Oo.
Ma.
Oh, kaya anda na. Kanto ka na, iabot ka na na episode.
Okay, okay. Cambio atras sa bante ni.
Kini sa kini siya sa kuan siya sa breaker, ah, sa oh, bay bro.
Bye bro. Oo.
Kini. Og pati ni pagtututig mga kay diri ah. Kini siya, siya oh. Kita na nimo, kita na nimo
Unsa man na? Kini ang sa maxi ni.
Kini emergency off to, emergency off ni siya.
Pinahon na mo off.
Oh, pwede na siya.
Way naka-handbrake na niya, way handbrake ni.
Pag nakahunong ka, pag naka-neutral, automatic handbrake siya.
Lock.
Automatic lock.
Accelerator ni. Kaya lang accelerator ni boss.
Ah?
Kaya accelerator.
Ay, dili na, dili na ang ang kuan na na, ang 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 kuan na, na niya na dias kambyo pag imong tudahan, mutudan na siya.
Asa ba niya?
Da ka diri magkontrol.
Akan mo. Kontrol na.
Oh, ari ka diri magkontrol.
Kata mo pinupot eh.
Oh.
Okay na ito ha.
Okay na.
Tabakanan.
Sige. Ayos na na. Diretso ra ka ha, diretso ra ka ha. Diretso ra ka, diretso ra ka. Bye, bye, bye. Ang bantayan nimo ani bye. Pag inani gani mag-unload ka, diretso naman eh.
Ah.
Kining site nimo sa tunga. Kini, tan-awon nimo na diri ah. Kung ang imong ligid sakto nag-site, diretso ra na siya.
Picture ko.
Oh, diretso ra tanawa. Tan- Kini lang site nimo, patandaan ba? Sige, atras.
Sige, limpag ha. Eh, diretso.
Nangilbit na diha pikas. Ay ay, di. Oh, para para para. Di abot.
Alay, kuan na, ikaw na.
Di atras.
Bye. Sige, sige bye, sige bye. Nagtikit na ka? Oh, ing na lang, ing na lang ako ha. Oo, ing na lang. Labay. Sige bye, sige bye, sige bye. Nag-unload mi bye, nag-unload mi. Ge, ditso lang, ge, ditso, ditso. Ge. Yun oh. Pasado. Pasado, okay. Kana may mga operator. Kaning isa bay kinahanglan to kuan diri kahoy daghan bay. Na may mga kahoy da, wa mo gud may mga dala.
Pero rampahan.
Oo, kay atong himuog rampa ning kuan. Na may mga kahoy da bay.
Kahoy.
Oo.
Ay, ito mga kuan.
Dahil lang siya.
Warrior. Eh, ing nagaw.
Butang atong kahoy ni dire para di mo sayad ning tunga. Kay tunga man gud mga bay, musayad ning ini siya. Ini siya musa musayad ni. So butang atong kahoy dire.
Ay, magpugaw.
Ato sa ko palengke kadali ha.
Ha?
Muli na mo dayon di pa ani mo niapon.
Ik ikaw, unsa man, unsa may plano?
Niapon sa talbalay ha.
Ikaw.
Hmm, ato sa ko merkado kay tabangan.
Ada lang ko parada diri ah. Safety man siguro dire.
Pwede na ko unya na unya nakagawas.
Ah, asa may imong balay? Doon ra man kay imong balay dire.
Di og mahuman ka ato lang ko merkado, palengke ba?
Ah, doon na lang nga dito ah.
Isdaan.
Ibi ibili na lang dire.
Hindi na mo kay na may tao diri, di ba na mga tao diri.
Sige bay, sige bay, sige bay.
Ha?
Ah.
Kay ako tabangan ako misis ito.
Oh, tawag taw tawagan tara ka. Ha?
Ito ka palengke ha.
Sige bay, sige bay. Salamat kay bay ah. Salamat kay bay, bay Dinis.
Dapat hangon.
Oh, kinahanglan mo file sa tadrig na may mga ligid diha na way mga interior oh, way rim. Wala may mga ligid. Okay ra na siya basta daghan lang kaya ra na siya. Kuwang pagkahoy, kinahanglan pa ni kahoy.
Buta laing kuan ro, boss, kahoy, puro ra man bukbuk. Kaya nagamit naman na to ang kuan, tagtaas na po.
Okay ra ang mugbo bay. Oo. Okay ra siya mugbo basta importante lang diha maka oh kay kanay man gud musayad man diha sa pinakakanto.
Ama kuan oh.
Sabot na yung lubot ng kuan.
Oo. Okay ra siya mugbo.
Ikaw may porman diri ah, bay.
Timekeeper ko, boss.
Ah, timekeeper ka diri ah. Daghan na na kay equipment si ma madam no.
Oh, daghan na eh. Loader, grader rewa na mo diri ah.
Na maghatod mo ay grader dito kay atong gihatod ng Pinutan, bulldozer man to.
Oh. Bulldozer mo to, oh.
Oh.
Grader mo ba?
Nakakuan ba ka to atong gihatod dito sa Pinutan na bulldozer?
Oh. Kauban na tong bulldozer ani boss, ista.
Oh, ako yung naghatod ato.
Oh.
Atay oy, may gani <laughs> awas mubo-mubo na trailer ako nadala dito. Kung kini na trailer, di ni kasulod.
Adi ka sunod ni, okay, kuan man eh.
Taas girder man eh.
Tasa oh.
May gani kay mubo-mubo. Dili taas.
Kuya ng hook.
Ha?
Tanggal ako ng hook.
Di pa bay, diri pa basta. Ha?
Tanggal ako ng hook yan. Yan sa'yo.
Ha man. Akin ni diri ah.
Oh, okay ka na.
Agoy. Ang gahi man dyan. Wait lang, wait lang. Wait lang dyan, wait lang dyan ah. Ay ito ni mag-vlogger ta na may kuan oy, way samad pa ko da. Luwagan mo dyan, luwagan mo. Luwagan mo. Oh.
Kuwang pa, kuwang pa ka.
Kuwang pa, kuwang pagkahoy. Padungagan pa na to. Ito na iskina. Dito ko na ni U-turn.
Oo.
Dito ko ni atras.
Oo.
Ni backing. Tapos ikaduha, naagihan ako si Bay Dinis. Dito na po ko sa katong gasoline station bitaw tong Shell.
Ah, dito.
Oh, katong nay nay bakante dito anak kuan.
Oo.
Dito na po ko ni sos may gani kay napay gamay na kay kung ning lahos ko, wa gid ko mabakingan.
Oh, kay kuan naman to dito. P O naman.
Kaya ta. Ay boss, ay up, up. Eh patong lang natin bay. Ato lang ipatong. Oh, patong lang ni siya. Ana.
Ito, na dito kay kuan.
Eh. Bye. Dire lang nato bay. Butang bay. Dire lang. Inani lang bay, forma.
Yan na. Para kuan siya. Isa kuan ba?
Yeah.
Oh, pwede na siguro. Testing na to. Pag di kaya di kuan ta. Sige. Bay, pa-testing na to, bay. Asa man operator ani? Bay, testing eh.
Oh, try ra gud kay og kuan pwede naman to ikuan.
Oh.
Try mo diesel noy. Try mo diesel ko.
Testing eh, bay.